Lalarga na naman si Karepa. Nilakad na naman tayo mga Repa. Tara, samahan niyo ulit ako. Kaka-out lang natin at di-off ko na ulit mamaya. So, pwede tayong lumabas, diba?
一楼到了，一 楼到了。
Let's go. Oh, ano? Double family. Ano? No, ay, Noble, Noble. Noble family.
So, ano sabi niya sa Chinese?
Steakhouse na naman! Ay. Si Megan naman at saka Ate Mai kasama ko. Sige, kakain na naman ng steak mga Repa. Push! I have a friend. Asa na? Eh. Okay. La. Eh, steak na yan. Steak na. Oh, parang masarap nga ito. Mas, mas gusto ko yung ganito. Steak. <laughs>
Kasi masarap din yung price niya. Nagtaas na siya.
Masarap din ng fries.
Mas mahal talaga yung kinain namin sa Tasty. Steak na naman, no?
Ah, ano ba yung kinain ko dati dito? Yung
Oh, masarap dito. Tingnan, ting-, tingnan natin. No, no. Ano to? Megan? Noble, Noble Fam, Noble Family. Noble Family Steak Home. Oh, you know. You know. Mga repa, steakhouse na naman kami. Oh, anli na to, anli. Megan, anli to, di ba?
Mm.
You know. Kaya mo na. Balik rin natin. Hmm. Dragon fruit.
Passion fruit.
Passion fruit.
Guava.
Guava. <laughs> Papaya.
Papaya.
<laughs> Pineapple.
Pineapple. Watermelon.
Pakwan.
Ah.
Pakwan lang yun. Ah, melon. Melon yun, no? Ayun, no? Yung una, may price.
Cheese parang
Cheese. Cheese, cheese, cheesy ball. Sabi mo na lang yan. Tsaka, ano tawag dyan, Ate May? Salad. Oh, yun.
Salad daw.
At, meron din dito. What is this, Marepa? I think it's a fish. Fish yata to, Marepa. Parang fish eh.
Mm. Tapos, pansit. Parang pansit yan. Ah. Puso ng manok. O, yan oh. Ito, di ko na alam to.
这个不要
Yun.
这是什么？
Uong. Uong. Uong Taiwan. Mm-hmm. Timay, anli na dito? Kahit tomato?
Oo,
Adi, sulit yung ano, yung order natin, no? Sulit pala dito eh. Babalikan ko to. Pero, oh, ay, itong, dito ako.
Ulo.
Baka rin, no? Bula Lord. Hmm, may hipon pa. Anli hipon? Anli hipon to. <laughs> Sarap. Buti na lang sumama ako dito. <laughs> Libre natin yung dalawang yan. Ah, are, ah. Ah. Nilibre ako nung nakaraan eh. Tsaka may soup na rin dito. Okay. Ampalaya. Ampalaya soup. Ampalaya yan mga repa. White ampalaya. Ano to? Parang spaghetti sauce. May mushroom. Ah, ito sa steak to. Lalagay sa steak. So, paano yan? Tapos dun, may drinks. O, yan. Mga kasama natin. Parang kami lang yung Pinoy. Oops, may bisita. Ganun yung steak, oh. Okay, steak na naman tayo. Sabi ko nga sa inyo, mga rep, ha. Favorite ko ang steak. Kaya kahit lagi-lagi tayo nag-steak. Oh, yan. Tamang video muna ako ngayon. Diba? Ganito yung vibes niya. Maluwag at malinis. So, kuha muna ako ng pagkain ko. Unahin ko na to. Let's go.
Kulang ako ng kulang.
Nalagayan yung akin.
Grabe oh. Mm.
Mga ako hindi.
Ay, yung maubos nyo na. Ang dami oh. Unlimited pala dito. Eh.
Tuwa ka na naman.
Ito yung mga gusto kong kainan kasi. <laughs> Wow. Sarap. Hey.
Ay, video na pala.
Bigyan, bigyan.
Matabang yung ano nila ngayon.
Daming hipon. Ang hipon din dito. Ay, blood na naman si Karepa.
Si Mayo.
Pineapple pa.
Siyempre, pag naumpisan ko na kumain, hindi na ako makapag-video. So yun, kain po tayo.
Mag-time-lapse ka na mamaya para
Oh, time lapse, time lapse, no. Eh, oh, masarap.
Tatakpan naman yung ano. Ang lagay mo nga muna <laughs> sa kabila.
Tayo nagbe-video. Okay lang yan. Time lapse naman, igaganon ko na lang. May baka dito. Kumuha pa ako ng baka dito. Hmm?
Si Mayo, Pete. Ano ka lalagay dyan?
Pero siguro ano yan.
Grabe, mas masarap dito kaysa sa tasty.
Kaya dito kami lagi nakain dati. Tasty kasi ano.
May sabaw pa. Ang la
Ang tasty kasi ano,
Fine
ang lambot.
parang, oo, unti-unti.
dining. Pwede ko ba isawsaw dyan?
Mm.
Hmm?
Ay, konti na yung steak ko. Oh, oh, may baka pa ako dito, siyempre. <laughs> Ano, kaya pa? Ang dami pa yan. Kuha tayo ulit. Hmm, kaon. Mare pa, oh. Hindi ko tinikman yung ganyan ko. Nandun pa sa table. Meron din pala yung mga ganyan, no? So, pandesal pa dito. Tsaka ice cream. Oh, cake. Kuha ko ng drinks ko. Nauuhaw na ako. Ano ba masarap ng drinks dito? Ang daming klase. Mm, Sprite na lang ako.
Oh, di ba? Ay, nabusog na ako. May mga kabayan tayo dun, no? Uy, ang dami pa, oh. Nabusog na ako. Grabe. Ay, nako. Saan to ulit?
Hmm?
Puxin. Puxin. Sa mga nandito sa Taiwan, puntahan nyo to. Puxin Station, sabay mag-taxi kayo papuntang No Noble Family. No, no, Noble Family Steak. Alam ng taxi driver na yon. Doon sa mismong station, mga repa. So, promote natin to. Ayos to. Oh, diba? Oh. Promote, promoter.
Malayo pero sulit.
Mm.
Malayo pero sulit. Guys, try nyo. Masarap dito.
Mm, masarap daw.
Sulit ang babayad mo.
Mm. Ay, grabe. Busog ko mga repa. Yung dalawa ng C R pa. Puntahan nyo to, mga repa, yung nasa Taiwan. Mga karepa natin. Uh, no, Noble Family Steak House. Yan, Noble Family Steak House. Tapat ng P X Mart. Tsaka Musas. Yun. Mga repa. Dito sa Puxin. Puxin Station. Bababa. Malapit lang sa Chungli. Yan. Ito yung tsura niya. Masyado tayo malapit eh. So, okay na yan. Makikita niyo na. Basta tapat ng P X Mart, mga repa. Diba? So, sulit yung ano, pagkain dyan. Talaga unlimited din. Yun oh. Diba? Let's go. Ay, bili na ako short. <laughs> Isa lang. <laughs> Kami simbahan. Chungli. Chungli na. Let's go. Kunin mo na yan, Ate May. Bibili ng gold oh, si Ate May oh. Sana all. Makakuha kayo rin kaya ako. Kaso, wala pa tayong ano, datong. Pero gusto ko mag-lay away. Yun oh. Sino-sino?
Diba? Eh pa, ipapalit yung kwintas niya. Tapos magdadagdag lang two nine lang. Oh, mas magandang klase.
Makapal man mo. Kaya lang, mas mahaba man yung
Oo nga. Eh, pwede mo kasi i-try.
ay,
Try, try, ma, try. two nine lang idadagdag mo.
ilang grams ba yung akin?
Oh, yun oh, salamin.
Ayoko kasi ng may tenda.
Oh, hindi nga. Oh, di mas maganda yun. two nine idadagdag mo. Game.
Tangin mo na nga ako.
Kaso, <laughs> ako sana utang, ikaw na. Tatlong libo lang ah. Oh. Oh, utangin natin to para ano. Uh, ay, ikaw na lang magpautang. Tatlong libo daw.
Daga ko tatlong libo. Two nine. Ay, kay Dari mo.
Ikaw na lang magpautang. Wala ba? Pare, pa nakatawad pa ng two hundred. two nine na, naging two seven pa. Ang ganda nito. Beautiful. Eh, eh, hindi yung gold yung ano, tinitignan lang. Oo. Gaganda nila. Oo. Di ba?